Naniniwala rin ako, mga kapatid, na ang isang tao ay pwedeng maging biktima ng karahasan ng kapwa. Ang isang tao ay po pwedeng maging biktima ng pang-aapi ng kapwa. Marami na pong saksi diyan. Si Abel ay pinatay ng mismong kanyang kuya. Isang kuya na nag-relinquish ng kanyang pananagutan laban sa kanyang nakababatang kapatid. Nang tanungin siya ng Diyos, "Cain, nasaan ang iyong kapatid na si Abel?" Ang sagot ni Cain, "Am I my brother's keeper?" Ako ba ika ang tagapag-ingat ng aking kapatid? Kaya niya itinatanong yon. Alam niya deep within his conscience that that is really his duty as an older brother to be his brother's keeper. But he have relinquished that job or that opportunity to serve God to be his brother's keeper. Kaya kawawa si Cain. Pinatay siya ng kanyang nakakatandang